Determinadong ma-upset ng Hong Kong China ang ating Gilas Pilipinas ngayong first window ng FIBA Asian Qualifier. Ayon sa mga balibalita sa Hong Kong China, handang magbigay ang sports community sa Hong Kong China ng 400,000 Hong Kong dollar o mahigit 4 million pesos kada player kung sakaling manalo ang kanilang national basketball team sa kahit anong sports, at kasama nga dito ang kanilang basketball team. Ang dating 150,000 Hong Kong dollars ay mas tumaas pa ngayon na ipinamimigay nila sa kanilang atleta noong Asian Games. Ayon sa ilang report, bukod pa sa incentives kung maganda talaga ang maipapakita nila para sa kanilang bansa. Kaya nga ang kanilang naturalized player na si Duncan Reid ay determinadong makadikit sa ating Gilas Pilipinas sa tulong ng kanyang mga kakampi. Ayon pa sa ilang report, 6 hours pa lang nang mai-release sa mga ticket ay sold out na ang arena sa laban ng Gilas Pilipinas at Hong Kong. Ayon pa sa ilang report, bagamat napakalayo ng world ranking ng Pilipinas at Hong Kong sa basketball, ay gagawin daw ng Hong Kong ang lahat para sa ikaka-proud ng mga Chinese fans. Almost 1 month o 3 weeks daw ang naging ensayo ng Hong Kong China sa paghahanda nila sa laban nila sa Gilas Pilipinas ngayong FIBA Asian Qualifier. May mga nababasa pa nga tayo na bibigyan daw ng magandang laban ng Pilipinas ng Hong Kong at hindi daw nila basta-basta ibibigay ang panalo, lalo pat nasa bansa nila gaganapin ang laban. Samantala, ang ating Gilas Pilipinas ay handang-handa na rin sa malapit ng laban. Kabilaan nga ang video na nagsisilabasan sa pag-ensayo ng ating Gilas Pilipinas. Kita nga natin na si Justin Brownlee ay nakakashoot na ng 3-point shot kahit matagal itong nagpahinga. May video naman na si Kai Sotto ay may isang power move sa kanilang practice. Makakita nga tayo ng Kai Sotto at Justin Brownlee connection sa malapit ng laban. Bagamat hindi maglalaro si June Mar Fajardo at AJ Edu ngayong first window, ay sinisigurado naman ni Coach Tim Cone na magiging ready na sila sa Olympic qualifying tournament na mas mabigat ang kanilang makakalaban. Ipinauubaya na ni Samahang Basketbol ng Pilipinas President Al Panlilio kay Gilas Pilipinas Coach Tim Cone ang tagumpay ng ating national basketball team sa mga tournament na kanilang lalahukan sa ibang bansa sa mga darating na panahon. Itinuturing ni Gilas Pilipinas Coach Tim Cone na ang first window ng FIBA Asia Cup ay susi para sa Olympics. Sinabi nito na hindi nila minamaliit ang nasabing tournament dahil ito daw ang magdadala sa kanila sa Paris Olympics ngayong taon o maaari sa 2028 Los Angeles Olympics. Dagdag pa ni Coach Tim Cone na isa itong panimulang hakbang para makapasok ang ating national team sa nasabing tournament. Sinabi pa ni Coach Tim na nakatuon muna ang kanilang atensyon sa FIBA Asia Cup first window kung saan sa araw ng Huwebes ay makakaharap nila ang determinadong Hong Kong China para talunin sila. At sa February 25 naman, ang Chinese Taipei na gaganapin dito sa Pilipinas na gusto ring makabawi dahil palagi natin silang tinatalo. Abangan natin.